Sa pagpasok ng pangalawang termino ni President-elect Donald Trump, isang malawakang pagbabago sa patakaran ng imigrasyon ang nagbabadya na naglalayong ipatupad ang pinakamalaking kampanya ng deportasyon sa kasaysayan ng Amerika. Ang mga undocumented immigrants, kabilang ang maraming Pilipino, ay nahaharap sa panganib ng pagkakawalay sa kanilang mga pamilya at komunidad. Mga kababayan na naghahangad ng magandang buhay sa Amerika, ngayon ay nahaharap sa isang panganib na ngayon pa lamang nila mararanasan. Kaya naman, ang tanong ngayon, paano nga ba naging undocumented ang mga Pilipino sa Amerika? At ano ang mga dahilan kung bakit ang iba pang mga lahi ay naging T N T o tago ng tago? Sa kabila ng mahigpit na regulasyon, paano sila nakalusot? Ang layunin ni Trump na ipatupad ang mass deportations ay naglalayong muling itaguyod ang order sa hangganan. Ngunit ano ang mga hakbang na kinakailangan upang maisakatuparan ito? Bago ang lahat, mabalik muna tayo sa nakaraan. Simula noong eighteen ninety-eight, nang ang Pilipinas ay maging teritoryo ng Amerika, ang mga Pilipino ay patuloy na naglalakbay patungo sa bansang ito. Ang mga Pilipino ay naging bahagi ng pinakamalaking grupo ng mga imigrante sa Amerika na may tinatayang dalawang milyong residente noong twenty twenty-one. Pero tandaan, ang bilang na ito ay nagpapakita lamang ng mga Pilipino na may legal na status sa Amerika. Mayroong isang malaking bahagi ng komunidad na nananatiling nasa lilim. Ito ang mga undocumented at nagtatrabaho ng patago o marapat na tawagin na T N T o tago ng tago. Ang kanilang mga kwento ay hindi masyadong nabibigyang pansin, pero sila ang tunay na sumasalamin sa pagtitiis at katatagan ng mga Pilipino sa paghahanap ng mas magandang buhay. Sa kabila ng kanilang paghihirap, ang mga Pilipino ay nag-ambag ng malaki sa pag-unlad ng Amerika. Mula sa pagtatrabaho sa mga sakahan, pabrika at ospital hanggang sa pagiging mga propesyonal, negosyante at artista, patuloy silang nag-iiwan ng marka sa kasaysayan ng Amerika.
Pero bakit nga ba ang mga Pilipino ay nagiging undocumented sa Amerika? Hindi lang basta-basta nangyayari ang pagiging undocumented. Maraming kadahilanan at mahirap itong ipaliwanag at hindi dapat husgahan. Karamihan sa mga Pilipino ay dumating sa Amerika gamit ang mga tourist visa o iba pang pansamantalang visa. Siguro sa pag-asang makahanap ng mas magandang buhay sa ibang bansa at mas magandang oportunidad. Pinipili nilang gamitin ito kahit pa medyo delikado para sa kanilang kaligtasan. Ang mga visa kasi ay nag-e-expire at kapag nangyari iyon, ang pag-uwi ay hindi na madali para sa kanila. Isa pang malaking kadahilanan ang mahigpit na batas sa imigrasyon. Mula noong nineteen eighty, ang mga pinto para sa mga legal na imigrante ay unti-unting nagsasara. Mas mababang kota para sa mga visa, mas mahigpit na proseso at mas mataas na requirements. Parang isang malaking pader na naghihiwalay sa mga Pilipino sa kanilang pangarap. Kaya't marami ang napipilitang humanap ng ibang paraan para makapasok at manatili sa Amerika. Hindi ito madaling desisyon, pero para sa marami, ito ang tanging paraan para makuha ang pangarap na buhay na hindi nila makuha sa kanilang sariling bansa. Maraming Pilipino ang iniiwan ang kanilang mga mahal sa buhay para sa isang mas magandang buhay sa Amerika. Pero ang katotohanan ay hindi lahat ay nakakamit ng kanilang pangarap. Mas mababang sahod, hindi magandang kondisyon sa trabaho, at ang patuloy na paghahanap ng paraan para mabuhay ay nakakapagod. Kaya naman iniisip nila kapag umuwi sila sa Pilipinas ay wala rin naman silang magiging trabaho. At ito ay isang malaking pagkabigo. Kaya't nagiging undocumented ang marami. Sa madaling salita, hindi sila umuuwi dahil gusto lamang nilang manatili. Hindi sila umuuwi dahil ito lamang ang nakikita nilang paraan. Pero ang takot ay palaging naroroon. Takot sa pagkakadeport, takot sa pagkakaaresto, takot sa pagkahiwalay sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging undocumented ay isang pasanin, isang mabigat na lihim na itinatago sa likod ng isang ngiti.
Mga kahistoryador, ang pagiging undocumented immigrant o T N T ay isang realidad na nararanasan ng marami sa iba't ibang sulok ng mundo. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa rin. Isa sa mga pinakamalaking pinagmulan ng undocumented immigrants sa Estados Unidos ay ang Mexico. Noong twenty twenty-two, tinatayang apat na milyon ang mga undocumented Mexicanong naninirahan doon. Karamihan sa kanila ay naglalakbay patungo sa U S sa pamamagitan ng iligal na pagtawid sa hangganan. Pero marami rin ang mga turista o manggagawang pansamantala na nag-overstay sa kanilang mga visa. Hindi lang ang Mexico, may iba pang mga bansa na may malaking bilang ng undocumented immigrants sa U S. Kabilang sa mga ito ang El Salvador, Guatemala at Honduras. Noong twenty twenty-two, tinatayang seven hundred fifty thousand undocumented immigrants ang nagmula sa El Salvador, six hundred seventy-five thousand mula sa Guatemala at five hundred twenty-five thousand mula sa Honduras. Marami sa kanila ang tumatakas mula sa karahasan at kahirapan sa kanilang sariling bansa. Isa pang pangunahing pinagmulan ng undocumented immigrants ay ang India. Noong twenty twenty-two, tinatayang seven hundred twenty-five thousand ang mga undocumented na Indianong naninirahan sa U S. Karamihan sa kanila ay nag-overstay sa kanilang mga visa na para sa trabaho o pag-aaral. Sa nakalipas na mga taon, mabilis na tumaas ang bilang ng mga Venezuelanong undocumented immigrants. Noong twenty twenty-two, umabot na sa two hundred seventy thousand ang kanilang bilang. Ang krisis pang-ekonomiya at pampulitika sa Venezuela ang nagtutulak sa maraming Venezuelano na maghanap ng mas magandang oportunidad sa ibang bansa, tulad ng U S. Ang iba pang bansa tulad ng China, Korea at Vietnam ay mayroon ding mga makabuluhang bilang ng undocumented immigrants. Maraming Asyano ang pumasok sa U S gamit ang mga non-immigrant visas at hindi na bumalik matapos mag-expire ang kanilang visa.
Subalit mga kahistoryador, paano nga ba nakakapasok ang mga undocumented immigrants sa Amerika? Sa kabila ng matinding kampanya nito laban sa mga pumapasok na walang legal na basehan. Una sa nakikitang paraan ay ang visa overstays. Hindi nakakagulat na halos forty-five percent ng mga undocumented immigrants ay pumasok muna sa U S gamit ang mga legal na visa. At totoo ito, kahit ang mga Pilipino ginagawa ito. Ang problema, nag-overstay sila pagkatapos mag-expire ang kanilang permit. Kadalasan ito ay nangyayari sa mga turistang nais magtagal o mga estudyanteng nais magtrabaho sa U S. Isa rin sa nakikitang paraan paano nakakapasok ang mga immigrants na ito ay sa pamamagitan ng illegal border crossings. Ang panganib at hirap ng pagtawid sa hangganan ng U S ay hindi hadlang para sa maraming Meksikano at Central American immigrants. Ang matinding pangangailangan na makaalis sa kanilang mga sitwasyon tulad ng kahirapan o karahasan ay nagtutulak sa kanila na gawin ang mapanganib na paglalakbay na ito. Ang human trafficking at smuggling ay isa rin sa paraan na nakikita para makapasok sa Amerika na hindi nadedetect. Sa kasamaang palad, may mga network ng human trafficking at smuggling na tumutulong sa mga tao na makapasok ng iligal sa U S. Kadalasan, mataas na halaga ng pera ang hinihinging kapalit ng kanilang serbisyo. Ang pagbabalik ni Donald Trump sa pwesto bilang presidente ng U S ay talaga namang nagdulot ng bagong alon ng pag-aalala, lalo na sa mga undocumented immigrants. Sa kanyang kampanya, talagang malinaw ang kanyang paninindigan. Tanggalin lahat ng kriminal at mga undocumented na naninirahan sa bansa. Ayon kay Trump, ang mga taong ito ay isang banta sa seguridad at kaayusan ng lipunan. Bakit nga ba gusto niyang gawin ito? Ang pagtaas ng krimen ay konektado sa mga undocumented immigrants. Kaya naman, ang pagtanggal sa kanila ay makakatulong daw para mabawasan ang krimen at mapanatili ang kaayusan. Pero teka, totoo kaya iyan?
May mga pag-aaral na nagsasabing ang mga undocumented immigrants ay mas malamang na maging biktima ng krimen kaysa maging kriminal. Ipinapahayag rin ni Trump na ang kanyang plano ay para ipatupad lang ang mga umiiral na batas ukol sa imigrasyon para daw maibalik ang rule of law sa U S. Pero hindi ba dapat magkaroon ng mas malalim na usapan tungkol sa mga batas na ito? Marami namang nagsasabing ang mga batas na ito ay hindi makatarungan at hindi naangkop sa kasalukuyang panahon. Ang mga argumento ni Trump ay nakabatay rin sa ideya na ang mass deportation ay makapagbibigay ng mas maraming oportunidad para sa mga mamamayang Amerikano. At paano niya ito gagawin? Isa sa mga pinaka-kontrobersyal na bahagi ng kanyang plano ay ang paggamit ng militar para sa deportasyon. Ipapatawag daw niya ang national emergency at gagamitin ang militar para sa mga operasyon. Mas maraming detention centers daw ang itatayo para ma-detain ang mga undocumented immigrants. Imagine, parang mga kulungan ang gagawin para sa mga taong naghahanap lang ng mas magandang buhay. Isa pa sa mga posibleng gawin ay ang pagbabalik ng worksite raids. Talaga bang gusto niyang ibalik ang mga raid sa mga lugar ng trabaho para mahuli ang mga undocumented workers? Ang mga raid na ito ay talagang nakakatakot at nagdudulot ng pangamba sa mga undocumented immigrants. Alam mo ba, noong nakaraang administrasyon, inabandona na ang ganitong estratehiya dahil sa mga negatibong epekto nito. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa ating paksa ngayon? Comment down below ang inyong mga opinyon.